Paano magtanim ng kamatis galing sa bunga? Coming up. Hello mga ka-agri, sa video na to, ituturo ko po sa inyo kung paano kumuha ng planting material galing po dun sa mga kamatis na nabibili natin sa palengke or dun sa mga tanim natin mismong kamatis, yung mga nahinog na. Then ituturo ko din po sa inyo kung paano ipipreserve yung mga buto para pwede natin siya i-store ng mas matagal. Tapos tuturo ko rin sa inyo kung paano i-transplant yung mga seedlings pag tumubo na. Andito po tayo sa aming backyard kitchen garden kung saan nagtanim po ako ng iba't ibang klase ng gulay. So ito pong kamatis yung isa sa madalas natin ginagamit sa pagluluto. So ngayong taon, magko-concentrate po ako dun sa mga tanim or gulay na madalas natin ginagamit sa kusina tulad ng kamatis, talong, sitaw, ampalaya, pipino, tapos yung mga spring onions at iba pa. So yun lang muna yung itatanim natin dito sa ating backyard garden para makatipid po tayo sa mga bilihin. So hindi na natin kailangan pang bumili sa palengke. So anyways, ang video na to ay patungkol po sa kamatis. Ang kailangan lang po natin ay yung hinog na kamatis. Huwag po kayong gagamit ng mga kamatis na kulay green pa kasi yung mga seeds po doon sa loob ay hindi pa fully matured. Pag yun po yung kinunan ninyo ng pantanim, may possibility na hindi siya tutubo kasi nga hindi pa matured yung mga seeds sa loob. Kailangan po yung hinog na. Sa palengke, madalas tinatapon po yung mga overripe, yung mga bulok na hinog na hinog na. Kung pwede nyo pong mahingi yon, mas maganda kasi hindi na kayo gagastos. Pwede po natin siya itanim. So napakadali lang po. Hindi natin kailangan ng mas matagal na proseso para makapagtanim ng galing sa kamatis. So ang problema lang po dito kapag ka F1 yung tinanim po natin or hybrid, hindi ganun kaganda yung bunga or pwedeng iba yung itsura ng bunga or mas konti yung bunga. Pero kung pangkonsumo lang, pwede po yon. So tulad sa tanim kong cherry tomato, yan open pollinated siya. Kaya nakukunan ko po siya ng mga pantanim. Pwede nyo po siyang i-slice ng ganito, ng mga maninipis. Yan. Basta may kasama pong buto, pwede po natin siya itanim. Yan. Kahit po may laman pa yung kamatis, pwedeng pwede natin yan siya i-baon or itanim na diretso. Yan. Siguraduhin lang po natin na merong mga seeds. Yan, para may tutubo. Gagawin lang po natin, i-prepare nyo yung pagtataniman. Sa akin ngayon, magko-container gardening ako kasi madalas nasisira at binabaha yung aking area. So yung lupa na ginamit ko po dito ay 50-50, 50% lupa tapos 50% na organic materials. So may mga uling, mga kahoy, yan, may compost.
So ilalagay nyo lang po yung in-slice nyo na kamatis. Huwag masyadong malalim kasi mahihirapan siyang lumabas pagka masyadong makapal yung lupa. Ayan, tabunan nyo lang. Ayan, pag natakpan nyo na, basain nyo po. So kailangan siyang madiligan. Kailangan po magkaroon ng moist yung lupa para mag-germinate yung mga seeds. Tapos ito pwede nyo na ilagay sa direct sunlight. Tapos pagka natuyo yung lupa, diligan nyo lang. Yan po yung ginawa ko dito sa isang pinagpunlaan ko. Kung mapapansin nyo po, hindi ko pinupuno yung container na pinagtataniman ko. Kasi ang plano ko po dito, pagka tumubo na yung mga seedlings, tatabunan ko siya ulit ng garden soil para yung katawan po na nakalubog dyan sa lupa, tubuan siya ng maraming ugat. Mas maraming ugat, mas effective sa halaman sumipsip ng nutrients at tubig. So tulad po dito, ayan, malalim siya. Ito pag medyo tumaas na ng konti, dadagdagan ko siya ulit ng garden soil hanggang sa mapuno ko itong container. So lahat yan na nakalubog dyan, tutubuan siya ng ugat. So mas matibay yung tanim nating kamatis. Sabi po ng iba, kailangan daw linisin yung mga seeds bago siya itanim kasi may mga nakabalot dyan sa mga buto na yan. Kung titignan natin ng maigi, ano, parang may laman-laman pa. Yan. So kailangan daw ibabad muna sa tubig, hugasan para maalis yun. Actually, hindi na po kailangan kung itatanim nyo agad yung mga seeds. So matagal na po ako nagtatanim ng ganitong pamamaraan. So marami na po ako napatubo. Yung mga cherry tomato ko na nakatanim dito sa garden, yan, actually tubo lang sila ng tubo. Yung mga hinog kasi nalalaglag dyan sa lupa. So, itong mga cherry tomato na yan, nalaglag lang po yan sa tanim ko dati. So nung umulan or pag nagdidilig ako, yan, tumutubo na lang siya dito sa aking garden. So yan, pagka nababasa yung lupa, yung mga nalaglagan ng mga hinog na bunga, tumutubo na lang po yung mga kamatis. Yan, itong mga kamatis na to, ganun din yung ginawa ko. Actually, hindi ko na siya ni-slice. Nung ginamit ko yung kamatis sa pagluluto, yan, tinanggal ko yung gitna, yung mga buto. Tapos, binalot ko lang siya ng tissue. Nilagay ko po yung mga seeds dyan. Kasi ginamit namin yung kamatis. Tapos, yan, tiniklop ko lang. Then, nilagay ko na dyan sa lupa, diniligan. So, pag germinate po ng seeds, yan, nadurog na yung tissue, lumabas na siya sa tissue hanggang sa makalabas siya dyan sa lupa. So, ngayon, eto na siya.
So yun para hindi naman sayang. Kasi minsan ayaw natin kainin yung mga seeds, tinatapon lang. So nilagay ko siya sa tissue, tapos tinanim ko din agad. So yun yung isang paraan. Then kung gusto nyo pong mag-save ng seeds para sa susunod na planting season, yun po yung time kung saan ibababad natin itong mga buto na to, tapos huhugasan natin. So kailangan talaga maalis yung mga laman-laman na yan. Ang kailangan natin dyan i-save yung mga seeds lang mismo. So bababad nyo siya sa tubig, tapos hugasan, then yan, patutuyuin natin saglit. Huwag nyo po ibibilad sa araw, i-air dry lang natin siya. Tapos pag na-air dry na, ilalagay nyo po siya sa paper bag. So pag nilagay nyo na siya sa paper bag, lagyan nyo po kung meron kayong ganitong silicone gel para ma-absorb niya yung moisture. Kasi kung may moisture or basa yung mga seeds natin, dalawa yung pwede mangyari. It's either mag-germinate siya or mabubulok. So yun po yung iiwasan natin. Kailangan tuyo yung mga seeds. Then ilalagay nyo siya sa silyadong container. So pwede nyo yung ganito, yung mga jar na may mga lock. Yung mga lock and lock na plastic container. Pwede yan. So yan, tatakpan nyo lang siya. Tapos pwede na natin siya i-store ng mga ilang buwan. As long as hindi siya maarawan, hindi siya mababasa, hindi siya nabulok, yan, pwede natin siya itanim. Then after few days, mga more than 1 week, yan, makita natin medyo malalaki na yung ating mga kamatis. So ngayon pwede na natin siya i-transplant. So sa pag-transplant nito, ingatan nyo lang na masira yung mga ugat. So hukayin nyo lang po yung lupa, iangat nyo siyang ganun, palambutin nyo lang siya. Yan. So kukunin natin itong malaki. So dahan-dahan nyo lang po basagin yung lupa. Ingatan nyo pong maputol yung mga ugat. Ayan. So naalis na natin siya. Then itatransplant natin agad dun sa container na pagtataniman natin. So, hukay lang po kayo. Tapos dahan-dahan nyo na pong ilagay yung kamatis. Tapos wag po natin siya papaarawan kasi na-stress po yung tanim dahil nagalaw natin siya, nagalaw yung kanyang ugat. So mga ilang araw natin siya bago paaarawan. So dahan-dahan lang po yung pag-introduce niya sa sunlight. Then ang advisable na oras o panahon ng pag-transplant ay hapon, mga late afternoon, para pag tinransplant natin hindi siya mainit. Madali pong makarecover yung ating mga tanim. Then diligan nyo na siya. Pwede yung swamp fertilizer, yung mga concoction, para mabilis pong makarecover itong mga tinransplant natin na kamatis.
Ito po yung isang na-transplant ko nakaraan. Yan, naka-recover na siya. Kaya pwede na itong paarawan. Yung isa dito ko tinanim sa tower. May mga nakatanim dyan na spring onion tsaka garlic chives. Andyan siya sa taas. So itong cherry tomato ko parang nalalanta kasi nababad po yung area na to kung saan siya nakatanim sa tubig baha nung umulan dito sa aming lugar. So maraming mga hinog, pwede ko itong itanim, kunan ng mga planting materials para may panibagong tanim na naman ako na cherry tomato. So sana po nakatulong yung information na to. Sana tulungan nyo rin kami i-share yung mga information para makatulong po tayo sa iba. Sana magtanim din kayo ng kamatis para hindi na kayo bibili ng mga seedlings. Follow us for more farming tips. Happy farming!